Kasama ang kanyang anak na si Jose Laurel III, at Benigno Aquino Sr., sila ay ikinulong sa Yokohama, hanggang sa ilipat sila sa Sugamo Prison, noong ika-16 ng Nobyembre 1945. At noong ika-23 ng Hulyo 1946, si Jose P. Laurel ay naibalik sa Maynila, kasama sina Camilo Osias at Benigno Aquino Sr. Isang buwan ang lumipas, inilipat si Jose P. Laurel sa kanyang tahanan sa Paco, Maynila, ngunit pinili niyang mapiit sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Sa paglilitis sa kanya, nakasuhan siya ng 132 bilang ng pagtataksil sa bansang Pilipinas. Ngunit sa bisa ng General Amnesty, na pinagkaloob ni Pangulong Manuel Roxas, siya ay nakalaya noong 1948.